America's commitment and my commitment to Israel and Israel's security is unshakable.
As president, it was my honor to be the best friend the people of Israel have ever had in the White House.
As long as the United States stands, and we will stand forever, we will not let you ever
Bakit nga ba hindi maaaring pabayaan ng Estados Unidos ang bansang Israel? At bakit kadalasan ang Estados Unidos ay kaaway ng mga bansa sa Middle East? At ano ang kinalaman dito ng pagpapalit ng komunistang China sa mga nasusulat sa Quran at sa Biblia? Sa videong ito ay susubukan nating palawakin ang ating kaalaman kung papaano nagiging sentro ng pagbabago ng geopolitika ang relihiyon ng bawat isa. Kung mapapansin natin sa mapang ito, ang mga berdeng bahagi nito ay ang mga bansang kinabibilangan ng pinakamaraming relihiyong Islam sa ating mundo at ang Mecca sa Saudi Arabia ang nagsisilbing sentro at pinagmulan nito, habang ang mga natitirang bahagi naman sa mapang ito ay kinabibilangan ng relihiyong Kristyanismo, kung saan ay sa bansang Israel naman nagmula ang relihiyong ito. At kung ating mapapansin sa bawat kaguluhang nagaganap sa ating mundo, ay hindi maiiwasang magtalo-talo rin ang mga relihiyosong tao, lalo na ang kinabibilangan ng mga relihiyong ito. Kaya't ang relihiyong Islam at Kristyanismo rin ang isa sa pinaka nagiging sentro upang mabago ng bawat bansa ang geopolitika sa ating mundo. Isang halimbawa ang Israel na sinusuportahan ng mga Amerikano, kung saan ay dito nila ipinadadala ang mga Kristiyano sa pamamagitan ng ideolohiyang Zionismo, kung saan ang ideolohiyang Zionismo ay ang paniniwalang nararapat lamang magkaroon ng lupain sa Israel o lupang pangako ang mga Hudyo, at ang sino mang naniniwala sa ideolohiyang ito, partikular na sa mga Hudyo, kahit saang bansa pa ito nagmula at kahit ano pa ang relihiyon nito sa kasalukuyan, ay maaari itong manirahan sa bansang Israel. Sa madaling salita, kung ikaw ay isang Hudyo na lumaki sa ibang bansa at naging Kristiyano, ay maaari ka pa ring manirahan sa bansang ito. Kaya't kung mapapansin natin, kahit pa sinabi na ang lupaing ito ay para sa mga Hudyo, ay hindi maiiwasan na magtalo-talo pa rin ang mismong mga Hudyo sa lupaing ito, dahil ang ilang mga Hudyo na ipinasok ng U K at U S sa bansang ito ay mga Hudyong Kristiyano. Gayunpaman kung iisipin din natin, bagaman ang ideolohiyang Zionismo ay lupaing nakalaan sa mga Hudyo, ay hindi naman ito itinuturing na lupain ng relihiyong Judaismo, dahil ang bawat isang Hudyo ay malaya ring makapamimili ng relihiyong nais nito, kaya't maging ang ilan sa kanila na lumaki at isinilang din sa bansang ito ay naniniwala rin sa relihiyong Kristyanismo. Gayunpaman, dahil nga ang Katoliko Romano ang nagsisilbing pinakamalaking denominasyon ng Kristyanismo sa mundo, ay ipinagpapalagay ng mga Hudyo na kapag ikaw ay Kristiyano ay sumasamba ka na sa mga larawan at rebulto na inanyuan lamang ng mga tao, kaya naman ang mga ito ay galit sa Kristiyano.
Gayunpaman ay marami pa rin Kristiyano ang hindi nabibilang sa mga aral ng Katoliko Romano at sila ang tinatawag na mga Protestanteng Kristiyano na mayroong iba't ibang pananaw sa relihiyong Kristyanismo. Halimbawa, kung ako ang tatanungin mo bilang Protestanteng Kristiyano, bagaman naniniwala ako sa konsepto ng Trinidad kung saan ang Diyos ay iisa at tatlo sa persona, ay hindi naman ako sumasamba sa mga larawan at rebulto na inanyuan lamang ng mga tao. Gayunpaman kahit pa magkakaiba ang paniniwala nating mga Kristiyano, ay marami pa rin naman tayong pagkakapare-pareho sa ating mga paniniwala. At katulad ng relihiyong Islam, ay mayroon din silang magkakaibang paniniwala mula sa mga denominasyon ng relihiyong ito tulad ng Sunni, Shia, Sufism, Ibadi at Ahmadiyya. Gayunpaman katulad natin ay marami pa rin ang pagkakapareho nila. Kaya't sa usapin ng pagbabago ng geopolitika, ang Islam at Kristyanismo ang nagkakaroon ng pinakamalakas na impluwensya. Ito ang dahilan kung bakit palaging suportado ng Estados Unidos ang bansang Israel dahil ang bansang ito ay napalilibutan ng relihiyong Islam at bukod tangi ang mga bansang nakapalibot dito lamang ang mayroong mahigpit na regulasyon sa pagbibigay ng kalayaan sa paniniwala ng mga tao. Kung mapapansin kasi natin ay walang ibang relihiyon ang malayang nakapagpapahayag ng kanilang relihiyon sa bansang ito maliban sa Islam, habang sa iba't ibang dako ng mundo, ang lahat ng relihiyon ay malayang naisusulong ang bawat paniniwala ng mga ito. Kaya't kung babagsak ang Israel sa kamay ng mga bansang nakapalibot dito, ay para na ring nawasak ang lupain na pinagmulan ng Kristyanismo. Kaya't walang limitasyon ang tulong ng Estados Unidos sa bansang ito dahil ang Kristyanismo ay kumakatawan sa demokrasya na isinusulong ng mga Amerikano, habang ang otoritarya naman ang isinusulong ng mga bansang naghahari sa relihiyong Islam sa ating mundo. Iyan ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit walang katapusan ang alitan sa pagitan ng mga bansang Arabo laban sa mga Amerikano. Kaya naman upang mapanatili ni Xi Jinping ang kapangyarihan ng mga makakomunistang Chino at huwag maimpluwensyahan ang kanyang mga tao ng relihiyong Islam at Kristyanismo sa bansa nito, ay pinalitan nito ang ilan sa mga nasusulat sa Quran ng Islam at Biblia ng mga Kristiyano. At ang hakbang na ito ni Xi Jinping ay tinawag niyang Sinicization, kung saan ay nais nitong mas maging maka-China ang Quran at Biblia na naaayon sa kultura at gawain ng mga komunista. Kaya naman ang isang talata sa Biblia mula sa ikawalong kabanata ng Juan, versikulo siyete hanggang onse, na nagsasabing, sa patuloy nilang pagtatanong sa kanya ay tumindig siya. Sinabi niya sa kanila, ang sinumang walang kasalanan sa inyo ay siyang maunang bumato sa kanya. Siya ay muling yumukod at sumulat sa lupa.
Sila na nakarinig nito ay sinumbatan ng kanilang mga budhi. Dahil dito, sila ay isa-isang lumabas, simula sa matatanda hanggang sa kahuli-hulihan. Naiwan si Jesus, gayon din ang babae na nakatayo sa kalagitnaan. Nang tumindig si Jesus, ay wala siyang nakita maliban sa babae. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ginang, nasaan ang mga nagsasakdal sa iyo? Wala bang humatol sa iyo?" Sinabi niya, "Wala, Ginoo." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Kahit ako man ay hindi hahatol sa iyo, humayo ka at huwag nang magkasalang muli." Habang sa bagong Biblia ng China ay ganito naman ang iyong mababasa, kung saan ay nakasaad dito na nang nakaalis na ang lahat ng umuusig kay Magdalena, ay si Jesus mismo ang bumato rito at sinabi nito na siya mismo ay makasalanan. Dito ay nais iparating ng komunistang China na masama si Jesus, na maaaring magbigay sa pag-iisip ng mga makababasa nito nakalimutan na ang pagsunod sa relihiyong ito, at sa kabilang banda, kung magpatuloy man sila sa paniniwala sa relihiyong ito, ay tiyak magiging malupit din ang mga maniniwala dito at bibigyang katwiran ang lahat ng kanilang aksyon laban sa ibang tao. Kagaya ng ginagawa ngayon ng mga komunistang Chino na sa kabila ng walang katapusang pambubuli nila sa mga Pilipino ay pinaniniwalaan pa rin nilang sila ang tama sa kanilang naratibo dahil para sa kanila ay may pagkakamali tayo. Gayunpaman ang gawain na ito ng leader na si Xi Jinping ng mga Chino ay masasabi kong gawain na ng isang demonyo dahil binaboy nito ang mensahe na nagmula sa Panginoon ng dalawang pinakamalaking relihiyon sa mundo. Kaya't naniniwala ako na darating ang araw na ang isa sa pinakamabigat na parusa ng Diyos sa mga tao ay ilalapag ng Diyos sa lupain ng mga Chino.